Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Ngayong araw pong ito ha mga kumare kong tigang ay Biyernes Santo. Eh baka ito po'y nakalimutan nyo pa ha mga kumare kong tigang. Kasi ngayon po isang napaka-powerful po na araw para sa, nako, napaka-epektibong mga pampaswerte hack. Ano pampaswerte hack? Pampaswerte hack, yung mga ano, dapat nyo pong i-acquire ngayong araw na ito. Kasi ngayon po'y Biyernes Santo, eh baka hindi nyo pa po nagawa ito. Eh gawin nyo na ha mga kumare kong tigang. Pwede nyo pa po itong gawin ngayon. Baka kayo po'y lalabas pa ng bahay po ninyo. Eh mag-atikha na po kayo nito. Alam nyo po ba ha mga kumare kong tigang kasi na kapag ka Biyernes Santo, ito pong napakainam na araw sa pagbili po ng asin. Asin? Opo ha mga kumare kong tigang, baka kayo po'y wala ng asin sa mga asinan po ninyo sa bahay nyo. Eh ito pong pinaka the best na araw para kayo po ay mag-refill at bumili po ng inyo pong mga asin. Kasi alam nyo po ba yung mga asin na na-acquire po natin tuwing Biyernes Santo, isa pong napaka-powerful po yan na gamit. Yan, kung kayo po ay gumagamit ng mga pang-cleansing ritual natin, mga pangontra, yung mga pang-ritualan, ganyan ha mga kumare kong tigang, yung ginagamit natin sa mga ritualan, mga orasyon, mga pangontra natin, pang-cleansing ritual natin sa bahay. Tapos pwede rin po yung mga pangluto. Eh kayo po ay mag-atikha na ha mga kumare kong tigang, bumili kayo ng marami-raming mga asin para hindi kayo nauubusan. Tapos, isa pa, ito rin po ang napakainam na araw po sa pag-atikha po ng mga kandila. Kandila, opo, mag-stock na kayo ng maraming kandila dyan sa bahay po ninyo para buong taon meron kayong mga kandila. Kasi alam niyo po ba, ang kandila po isa pong instrumento po ng kaswertehan yan. Ah, talaga ba? Opo. Swerte po ha, mga kumare kong tigang, ang may mga kandila sa bahay. Lalong-lalo na po yung mga kandila kulay puti. Isa pa po, ito rin po ang napakainam na araw po ha, mga kumare kong tigang, sa pag-acquire po ng mga langis. Langis, yun lang pong ginagamit natin ha, mga kumare kong tigang, pangontra po sa mga sakit-sakit o yung mga pangontra sa mga sinasabing mga gawa ng tao, yung mga mahilig mag-usog, mahilig yung mang tigal po, mahilig magpadala ng masamang panalangin, manumpa, yan, mga mangbarang at mangkulam. Dapat kayo, meron kayong mga langis dyan sa bahay po ninyo. Yung nilangis ngayon po mismo pong Biyernes Santo. Ah, talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang, kaya gawin nyo po yan. Ang tatlong powerful na sangkap na yan, eh talaga nang pong nako, napakainam kapag kayo po ay na-acquire po ninyo ngayon pong Biyernes Santo. Ang kandila, langis at asin. Kaya kunin nyo na yan ngayon ha, mga kumare kong tigang, get lucky nyo na yan. Meron pa kayong time, ano bang oras na? O, two thirty pa lang. Wala pang alas tres. Saka kayo bang simba-simba naman ha, mga kumare kong tigang, eh Biyernes Santo ngayon. Kasi alam nyo po ba, isang napakainam din pong pangtanggal ng mga kamalasan sa sarili po natin. Magsimba kayo tuwing mahal na araw, tuwing Biyernes Santo. Kasi yan po kasi yung araw na yun nga isinakripisyo ni Jesus ang kanyang sarili. Binayad niya po yung buhay niya para sa lahat ng kasalanan natin. Kaya yung mga kasalanan po ninyo, kung gusto niyo pong ma-dissolve yan at matanggal yan sa katawan po ninyo, eh magsimba po kayo ngayon pong alas tres. Huwag kayo magpa-swimming-swimming dyan. Baka kayo kung saan-saan naman nagpapahila-hilahod. Oo. <laughs> <laughs> Magsimba naman kayo, ha, mga kumare kong tigang. Manalangin kayo. Humingi kayo ng kapatawaran sa mga kasalanan nyo kasi Biyernes Santo ngayon. Nako, pa kayo puro party-party dyan. Kayo outing ng outing, swimming kayo ng swimming. Ah, leche. <laughs> Magtika naman kayo, ha, mga kumare kong tigang. Oh. So yan po, ha, mga kumare kong tigang, gawin nyo po yan ngayon pong Biyernes Santo para kayo po talagang maka-acquire ng sinasabing mga napaka-powerful na gamit niyan na pangontra sa lahat ng mga kamalasan. Para naman kayo po ay swertihin naman. Naku, ang init talaga eh. Baya. <laughs> So yun po, ha, mga kumare kong tigang, short video lang po natin yan. Konti lang po yung papaswerte hack na i-share po natin ngayon. Paki-follow and share pa rin po natin, ha, mga kumare kong tigang, yung mga videos po natin dito para mas marami pa po ang makaalam ng ating mga sineshare dito ng mga pampaswerte. O, di ba guys? So with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. O, mahal na araw po ngayon, Biyernes Santo, magsimba po kayo. Ah?